Ginpasalig ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang iya padayon nga suporta sa liderato ni Senate President Vicente Tito Sotto III sa tunga sa mga report nga may pila ka mga senador nga nagaplano nga magbiya sa majority bloc. Suno kay Lacson, nasaksihan niya mismo ang epektibo nga pagdumala ni Sotto sa Senado sa sulod sang madugay nga panahon sang tion sang 18th Congress. Sang ginpamangkot sia kon estable pa bala ang liderato ni Sotto kasunod sa mga alegasyon sang anomalya sa flood control projects, nagpahayag si Lacson nga indi sia luyag nga magpahayag sang opinyon angot sa iya mga kaupdanan sa Senado. Ang statement ni Lacson ang nagwa kasunod sang pahayag ni Senator JV Ejercito nga dismayado sia bangod daw nalipatan na sang Senado nga mag-issue nga may matuod nga basihan, kag nagapahanumdom sia nga maghalin sa majority bloc. Nahibaluan nga ginkumpirmar ni Lacson nga magapanaog na sia sa iya pwesto bilang chairman sang Senate Blue Ribbon Committee. Apang sa isa ka press release, ginpahayag niya nga apisar indi na sia magpadayon bilang chairman, magapadayon gihapon ang iya panawagan kag kawsa batok sa korupsyon sa pungsod.
Kung mayorya sa kanila, walang tiwala, then hindi naman ako ganun kamanhid para hindi ko maramdaman yon dahil nga nakapag-express na sila ng disappointment. At kung ang dahilan ay dahil meron nasa sangkot, meron mga pangalan ng aking mga colleagues na nababanggit. Sabihin na natin, dating Senate President Escudero, si Senator Estrada, Senator Villanueva. Ang tingin nila, bakit ang pinupuntirya, rightly or wrongly, at sasabihin ko, false yung narrative na nasusundan na pinupuntirya ko lang yung aking mga kasamahan at iniiwas ko.
Nabatian ang pahayag ni Senator Ping Lacson.